Mga itemized lang yan. Ang katotohanan yan, binibigay ang buong buo cash. Gusto nyo, mag-episode tayo, special episode with blackboard, mm. kung saan nyo gina- kinukuha ang mga kita ninyo. At kung talaga kayo, nais nyo ibigay ang pondo sa West Philippine Sea, yung sarili ninyong mga miscellaneous funds, ibigay nyo para sa West Philippine Sea.
Magandang araw sa atin lahat mga kababayan na high blood. Nagalit nga itong si Attorney Harry Roque mga kababayan po natin at nilabas na ang kanyang tinatagong sikreto at ang kanyang alam patungkol sa umano'y confidential fund. Kung hindi man confidential fund ang kanilang termino na ginagamit, edi yung uh, tawag nila na extraordinary expenses at itong classified fund na dapat umano ay uh, ibigay din nila ah, para dito sa pangailangan umano ng uh, West Philippine Sea. Uh, kasi ang purpose, kaya tatanggalin nila ang confidential fund ng Office of the Vice President, i-realign, i-reallocate para gamitin sa seguridad ng West Philippine Sea. Dapat ang kanilang punto doon nilang gawin. Ah, bakit kay Vice President SaraDuterte lang, mga kababayan po natin? Diba?
Ang confidential fund. Bakit po? Ang pinasa ng mababang kapulungan ay isang panukalang batas na naroon pa rin ang confidential fund mm. ni President, Vice President SaraDuterte. Nandun pa rin ang two point two billion confidential fund ng Presidente at two point two billion intelligence fund ng Presidente at meron ding extraordinary uh, expenses at nandun din yung one point six billion na confidential and extraordinary expenses ng Kamara at meron ding three hundred thirty-one million ang mga senador. Naipasa na po yan ng mababang kapulungan. Yung sinasabi nila, ay yan yung magiging rekomendasyon ng small committee nila pagdating sa bicameral conference committee amendments.
Amendments.
Mm-hmm. So mali po yung sinasabi nila na tinanggal na ng Kamara dahil hindi po tayo parliament. Tayo po ay bicameral. Kinakailangan magpasa ng bersyon ng Senado at uupo ngayon ang dalawang kapulungan sa bicameral conference para i-reconcile ang magkaiba nilang mga probisyon na pinasang panukalang batas. Mm-hmm. So, yung mga nakaupo po dyan sa small committee, gaya ni Congressman Quimbo, hindi po tayo parliamentary government. Huwag po kayo magsalita na parang kayo na ang magdedesisyon. Ang obligasyon po ng mayorya, ipasa ang budget na hiningi ng presidente dahil kayo po ay kaalyado ng administrasyon. Hindi niyo po katungkulan na baguhin ang hinihinging budget ng presidente. Kaya nga po ang uh, tradisyon dyan sa Kamara, at ako po ay naging deputy minority leader, pagdating sa budget, ang pwede lang magtanong minorya. Dahil bakit ko questionin na makakakampi ng administrasyon ang budget na hinihingi mismo ng presidente? O bakit tayo tumaliwas sa tradisyon? Dahil binabanatan po ni, ni, ni uh, um, um, House Speaker uh, Martin Romualdez ang Vice President dahil nga sa planong politika. Ngayon, ang sagutin natin, eh bakit kung tatanggalin ang confidential fund, confidential fund lang ng Vice President? Bakit hindi tanggalin ang two point two billion confidential fund ng Presidente? Ano ba ang pagkakaiba ng Presidente at ng Vice President? Di ba pareho naman silang tambalan? Magkakampi nga sila. Hindi nga sila magkat- magkatunggali. For the first time in many long years, magkakampi ang Presidente at Vice Presidente. Kailan ba huling nangyari yan?
Hindi ko na maalala kung kailan huling nangyari yan. Balikan natin. Oh, nung huling presidential election, Duterte, Leni Robredo, magkatunggali. Bago yan, Noynoy Aquino, Jojo Binay, magkatunggali. O bago yan, um, uh, oh, yun, magkakampi sila. Gloria Arroyo at saka si De Castro. Pero bago yan, Erap Estrada and the G M A magkatunggali. Bago yan, sino pa yon? Uh, ngayon, ang nagsasabi, humihimok sa taong bayan na buwagin itong saligang batas na ito, kundi ang teroristang C P P. Presidente lang ang may trabaho na pagbantayan yung mga, uh, yung mga nagtatangka na patumbahin ang ating gobyerno at wala bang ganyang katungkulan ng Vice President? Siguro kung hindi siya na talagang co-chair ng N T F L C A C na lumalaban sa mga teroristang C P P N P A, hindi niya kinakailangan ng confidential fund. Mm.
So yun po ay
Pero kasi, hinalal naman natin si V P Sara dahil siya ay si V P Sara na nung siya ay mayor ng Davao, eh talaga namang sinigurado niya na napulbos niya ang mga teroristang C P P. So bakit natin
So ayan na po mga kababayan po natin, narinig po natin, ano, sana narinig ni uh, Representative Teacher Quimbo ang uh, mga punto ni uh, Attorney Harry Roque, mga kababayan po natin. Napakalinaw na talagang kailangan ng uh, Vice Presidente unang-una pa lang sa N T F L C A C, sa Department of Education. Siyempre, ang uh, pagiging Vice Presidente, mayroon din siyang kailangan pagkagamitan. So lahat po yan ay naka-audit yan at nakasumite sa House Speaker, uh, Senate President, uh, sa Special Audit ng C O A at siyempre sa ating Pangulo. So kung nakita talaga na may kapalpakan, ulit-ulitin po natin ito, ay pwede nilang kasuhan, pwede nila ipa-impeach itong si Vice President Sara Duterte. Pero anong sabi nitong mga kumakalaban? Ah, wala silang ebidensya na pwedeng uh, i-file or ikaso kay Vice President Sara Duterte. So sa maikling salita, ito ay pawang haka-haka lamang para masira itong si Vice President Sara Duterte. Pero yun, nagtagumpay sila, pero hindi pa na naman sure. Kumbaga nagtagumpay sila sa Kongreso, pero syempre may mga senador pa rin na solid sumusuporta kay Vice President Sara Duterte na posibleng ma-restore ang sinasabi ni Quimbo na i-realign umano itong confidential fund ng Department of Education at ng Office of the Vice President. Kasi tandaan po natin, ah, by cam ito. So, ibig sabihin, gaya na sinabi ni Attorney Harry Roque, hindi basta-basta masunod ang House of Representatives, kundi may sariling decision din itong uh, Senado na pwede silang magtalo dyan, mga kababayan po natin. Depende sa galing at punto. So, yan ang uh, dati ating uh, pakaabangan, mga kababayan po natin, kung talagang kayang ipaglaban ng mga pro Duterte, ah, ng mga taga-suporta ni Vice President Sara Duterte itong kanyang confidential fund para sa kabutihan naman ng bawat Pilipino. So napakaganda ang move ano ni uh, Pangulong Digong kasi nabisto niya. Ah, sino nag-react?
Yun ang nag-react. Yun talaga ang tatamaan ng confidential fund dahil alam nila na posibleng mahalongkat ang kanilang sekreto. So agad nag-react sila, kasuhan si Pangulong Digong, lahat na nag-react, alam na kung sino yung kalaban ni Vice President SaraDuterte. Kahit pa sa mga congressman, o di ba? Ilan yung congressman? three hundred plus. Pero ilan yung nag-react? Ah? So yun lang talaga ang uh, mga traidor. Yung the rest na nanahimik na lang dahil alam nila na malinis naman sila, ah, hindi na sila nag-react. Tingnan nyo. Bakit, bakit ka magre-react kung malinis ka? Diba? Sa sinabi ni Digong na uh, kurakot, uh, itong isa ka pinakakurakot na ahensya ng ating gobyerno, departamento. So itong House of Representatives. So yung iba nag-react, yung the rest, tahimik. Kasi wala naman silang ginawang korupsyon. Ang nag-ingay, so huli sa pain ni Pangulong Digong. So sila yung ha, mga korap. Kasi nag- nag-react sila eh. Tinamaan eh.
Ipagkakait ngayon sa Vice President. And yet, binibigay pa rin natin sa Presidente. Oh, ayan pa yung issue na tinatanggi ni, ni um, Congresswoman Quimbo.
Quimbo.
Hoy, Congressman Quimbo.
Mm-hmm.
Galing po ako sa Kamara.
Yun.
Hindi ko po kinakailangan si S A S para sabihin na mas matindi ang extraordinary expenses.
Yun.
Kasi sa katunayan po, lahat ng tinatanggap nating pera dyan sa Kamara, wala na pong liquidation.
Mm. Aba, <laughs> mga kababayan po natin. Oh, ayan, si Quimbo ha. Tingnan nyo mga kababayan natin, si Quimbo hindi nagre-react sa talagang uh, testimony ni Attorney Harry Roque patungkol sa extraordinary <laughs> expenses. Kasi pag mag-react siya, talagang sunog na sunog siya.
Hindi lang po extraordinary expenses. Magpakatotoo kayo dyan.
<laughs>
Nung ako po ay kongresista, dalawang taon naman ako nakaupo dyan, wala pong liquidation ang mga budget na natatanggap ng mga kongresista.
Mm. Yun.
Pinipirmahan lang natin ng certification.
Wow.
Mas matindi pa po ang proseso at ang patakaran dyan sa Kamara. Naging kongresista po ako, pinirmahan ko yung mga certification na yan.
Abo.
Nung bago ako, sa totoo lang po, ang dami nag-a-apply, yung mga dating staff na mga nawala ng kongresista. At ang palagi nilang sinasabi, kailangan nyo kami sa liquidation dahil mahirap ang liquidation.
<laughs>
Mula po nung seventeenth Congress, tinanggal na po yung liquidation. Certification na lang.
Iyo.
Yan ang extraordinary expenses ninyo. Confidential and extraordinary expenses. Lahat ng natatanggap ng congressman. Magkano yan?
Ayun, mga kababayan po natin. Talagang bistado na ang kanilang panluloko sa taong bayan. Ang sabi ng iba, bakit hindi umano nagsalita itong si uh, dating congressman, Attorney Harry Roque? Abay mga kababayan po natin, kung ikaw nakikinabang at pangalawa, kung ikaw ay hawak sa liig, wala kang uh, power uh, na magreklamo, eh, talagang useless lang kung magrereklamo ka. Mag-isa kang congressman na magreklamo, ah, kalaban mo yung mga kasamahan mo na mahigit three hundred. So ngayon, ano magagawa mo? Kaya ngayon lang yan talaga ibinulgar ni Attorney Harry Roque kasi unang-una, ah, ang sinusuportahan nating uh, si Vice President Sara Duterte ay talagang sinisingle out nila. So sa galit ni Attorney Harry Roque, dahil hindi naman siya miyembro ng Kamara, abay ibinulgar niya na para nga naman magkaalaman na talagang sinisiraan nila eh, para alam din ng taong bayan na meron din silang extraordinary expenses. Kung gusto nila, ibigay din nila para doon sa magiging uh, expenses ng uh, pagpapanatili ng seguridad sa West Philippine Sea o pag-upgrade ng mga gamitan ng Coast Guard natin o yung Navy natin o yung A F P natin na sinasabi nila na may mandato ah, para sa Confidential and Intelligence Fund. O, di ba? Nagkabukingan na, mga kababayan po natin.
Nung panahon ko po, kasama ang sweldo, seven hundred thousand a month. O, kasama na lahat yan. Supplies, travel, pero actually, may mga itemized lang yan. Ang katotohanan yan, binibigay ang buong buo cash. Pipirmahan mo lang ang certification na ginastos mo yan. Wala nang kinakailangan pa. Wala nang liquidation. Nagulat ako kasi nga, nung nandun ako bago, nung mga unang araw ko, awawan namin nagsasubmit ng resume, ang palagi nilang sinasabi, sanay kami mag-liquidate. Tinanggal na po lahat yun mula nung seventeenth Congress. Lahat po ngayon, confidential fund, lahat yan, miscellaneous expenses sa Kamara. Magpakatotoo kayo dyan dahil ako'y galing dyan, pwede ba? O gusto niyo, isiwalat ko pa kung saan galing ang mga ibang kita ng congressman. Mm. Eh ako naman, di ako nakinabang dyan eh. Dahil miskin nakakuha ako ng budget, ninanakaw naman mga district congressman na kontrolado ang district engineer. Oh.
Pero hindi naman lahat, attorney.
Sige, gusto niyo mag-episode tayo, special episode with blackboard. Mm. Kung saan niyo gina- kinukuha ang mga kita ninyo. At kung bakit nagpapakamatay kayo maging chairman ng commission ng uh, Committee on uh, Appropriations. Sige, siwalat natin kung magkano ang proyekto ng mga speaker at magkano ang mga kinikita nyo sa kada piso na ginagastos para sa infra. Hmm, gusto nyo? Ah, personal knowledge yan. Hindi, hindi ako gaya ni Sass na nagtatanong. Karanasan ko. Nakita ko personal. Itigil ang kasinungalingan. Ang katotohanan, tinatarget nyo si V P Sara dahil siya ay banta sa twenty twenty-eight. No other way of explaining it. Mahiya kayo dahil bakit si V P Sara lang ang tinarget nyo, hindi mga sarili ninyo. Diba? Kung talagang kayo ay nagmamahal sa bahay, bayan, kung talaga kayo, nais nyong ibigay ang pondo sa West Philippine Sea, yung sarili ninyong mga miscellaneous funds, ibigay nyo para sa West Philippine Sea. Huwag niyong sasabihin you are on the right side of history, tatanggalin nyo isang opisina lang ng uh, Vice President, pero yung sa inyo, tatago nyo pa rin. Hypocrisy is what is, that is the right word for you. Right place of history, mahiya ka nga dyan. Wala ka nga dyan liquidation ngayon sa House eh. Pirma laki ng pirma dyan. Certification lang ang kailangan, kailangan dyan. Tapos, ang, ang gagaling, we are on the right side of history. Anong right side of history? Parang mali ang history alam mo. Hmm. Sige kayo, huwag niyo akong hamunin. Ako nakikisama. Dahil minsan nga ako naging, yan ang kultura dyan eh. Makisama ka, kaya tahimik ka dyan.
Pero huwag kayong magsisinungaling at huwag niyo kayong asahan na mananahimik yung mga taong nakakaalam talaga kung anong patakaran dyan sa House. Magpakatotoo po tayo lahat. Lahat kayo, kinakailangan nyo niyang confidential fund. Bakit?
So ayan na po mga kababayan po natin, galit na si Attorney Harry Roque at uh, wag na po tayo makipagplastikan umano. Di ba? Tama naman yung sinasabi ni Attorney Harry Roque, ano? Kailangan makisama. So kaya ngayon talaga kailangan niya itong ibulgar para proteksyonan din itong si Vice President Sara Duterte. Kasi sobra-sobra na mga kababayan po natin ang kanilang ginagawa eh. Ah, kunwari, unong-una, kortese, pinatigil agad ang uh, ang uh, deliberation, tapos sinasabing uh, ano nila, suportado nila confidential fund ng Office of the Vice President ng Department of Education. Pagdating pala sa sa House of Representative uh, deliberation, baga yung pinaka-pinali na, doon pala yung plano nila. Sa pinali pala sila titira mga kababayan po natin. Grabe ang kanilang ginawa.
Lahat kayo mga politiko namimigay ng kung ano-anong pera kung kani-kanino.
Oh, yun.
Pipilayin nyo lang yung kalaban, kaya tatanggalan ninyo. Pero at least si V P Sara, wala pong aligasyon diyan na magarbong buhay.
Mm, yan.
Ang bahay niya sa Maynila, inuupahan.
Mm.
Oh, wala namang aligasyon na meron siya mga magarbong bahay. Wala man lang nagsasabi na kinukurakot niya.
Mm.
O kayo, gusto niyo ba mga congressman? Hmm. Siwalat natin lahat. Tigil po ang hypocrisy. Magpakatotoo kayo lahat dyan. At saka, dapat sundin natin yung tinatawag na due process, nilang due process of law. Equal protection of the law.
Ayun, grabe, sobrang uh, tapang ano ni Attorney Harry Roque mga kababayan po natin, ano. So matinding hamunan ito ngayon para sa mga kongresista. So ang inaabangan po natin ay sasagot itong si Representative Teacher Quimbo umano, uh, na kung magsasalita napakalinis na sa right history umano mga kababayan po natin. At itong si House Speaker Martin Romualdez na pinoproteksyonan ng isang influencer na si Jam Magno na kung magsalita eh, parang anghel itong si uh, Martin. Uh, at ang sinasabi niya na umano'y ang uh, pinamudmod na suporta at pera mula sa Tingog Party List ay galing sa D S W D. Galing sa D S W D, pero titingnan nyo, ang kanilang tarpaulin, ah, House Speaker Martin Romualdez ang pangalan. Pinopromote ang pangalan ni Martin Romualdez. So, di ba? Ipolitiko mga kababayan po natin. Uh, five years from now. So, imagine mo, nagsisimula na sila mga kampanya. Nagsisimula na silang iangat ang kanilang pangalan. Kanya-kanya dikit na sila ng mga sticker sa ni Hontiveros. Di ba? Nakadikit doon sa uh, ambulansya. Napakalaking billboard sa EDSA.
Grabe itong mga tao na ito. So, hayan po mga kababayan po natin, binulgar lahat ni Attorney Harry Roque ang uh, kanilang tinatagong sikreto. So, talagang kung may sikreto kayong tinatago at kung ayaw nyo mabulgar, ah, huwag nyong subukan itong mga sumusuporta kay Vice President Sara Duterte. Kasi kung kayo ay matatalino, abay, mas, may mas matatalino pa sa inyo na kayo pala ang may tinatagong extraordinary expenses dyan, mas matindi pa sa confidential fund. So, suko nyo na yan para patas na. At uh, kung ayaw nyo isuko, edi isa publiko nyo para walang duda ang taong bayan. So, maraming salamat. Comment nyo na po ang inyong reaction at uh, opinion patungkol sa isyong binulgar ni Attorney Harry Roque, mga kababayan. Salamat.